Mga master, bali ito ay ano, huling hulog na natin. Bali, 10 pangawil na yung nahulog natin, mga master. Siyam. Ito ang pang-10. Nandun na yung mga pataw natin, naka ano na, nakatali sa lubid. Muna natin sa pang-arya. Tapos papalapatin lang natin to, mga master. Papalapatin natin yung ano, yung pabigat. Dapat na. So, mga master, may buena mano na tayo. May una na tayong padawi agad. Pamata, padawi ah. Ito na. Ayun na pala eh, oh. Ayun, nagaputi na, oh. Kaya to, burot. Hiwas. Hiwas pala, mga master. Ay, oh. Unang padawi. Ayan na. Naputi na. Hindi ko. Sumabit na rin yung ano. Uy, malaki ah. Medyo malaking burot to ah. Ayan, ito muna. Ibulbul na yung ating ano. Yan, mga master. Bali ito na yung ano, unang padawi natin yan, isang burot at isang hiwas. Ito yung buena mano natin, mga master. Bali, inarya ko ulit para ano, maaga pa naman ba madawi na. Hindi na natin sa style. Yan. Papandaw na tayo, mga master.
Oh, lutang na. Yung unang pandaw natin. Ay, lutang. Ayan. Ay, burot. Ah. Oh, yan na. Dalawa. Oh. Kaya pala ano? Kaya pala lumutang.
Sa babaw.
Oo. Eh, oh, meron pa eh, oh. Wow. Ganda ng laman. Wala dumawi sa patapas kanina, no?
Siguro malalim na yung banda doon. May tapas eh.
Parehas lang. Wala laman eh. Meron pa? <laughs> Meron pa mga master. Tatlo na eh. Ay! Sagisi! Sagisi mga master! Ah! Uy, naputol pala.
Putol?
Ah! Naputol?
Siya ang pinakang ano, dulo.
Ay, oh!
Ano?
Ano dito? Kaya pala lutang na. Ah, ang ganda. Ah, hirap hawakan. Laki. Oh, unang panda mga master. Ayos. Bali na yung tatlong burot. Tapos ano, ito, isang sagisi. Lapit mo. Ayan oh. Wow. Ang ganda. <laughs> Yan ang ano natin. Unang pahuli natin. Pandaw na tayo ng kasunod mga master. Bali, dire-diretso na tayo ng pandaw. Pangalawang pandaw mga master.
Na. Pinaputi na. Ayan, pakita mo. Ano? Kita no?
Oo.
Yun.
Sunod-sunod.
Burot. Ba. Sunod ah. Sunod-sunod mga master. Mahina na. Oh. Ilan yung tatlo? Ayan na, dami sana sa patakan. Pangatlong pandaw. Ayan na, may naputi na oh. Ano ba yun? Ayan na. Maliliit ang burot. Ah. Maliliit ang burot ngayon ah. Ayan na, mahina na. Pangatlong pandaw pa lang. Hina na isda. Maganda mo talaga.
Oo.
Ay oh.
Maganda eh.
Tirik na eh. Wala na, tigas na oh. Maaga pala ang dawi. Wala na dawi sa dulo eh.
Ano, sunod-sunod eh.
Sunod-sunod nga oh. Ay. Ito buhay-buhay pa naman oh. Galaw-galaw pa. Ba, dami.
Dami nga.
Dami. Ay, naiwan ang kawil. <laughs> Ah, dali na yung kawil. Pain na lang eh oh. Ba, kailangan mabilis ang pandaw natin. Madami na ring dawi yung nandun sa mga nakataan sa atin mga master.
Dulo.
Ilan yun? Sa 5 piraso din ano?
Oh, may anim.
5 o 6. Wala na to. Ba, sulit pa rin. Kailangan natin bilisan ang pagpandaw mga master. Maaga pa pala nagkain ng isda. Doon kasi sa patapat natin kanina, wala nagadawi. Nandito sa mga nasa unang pataw natin ng padawi. Kailangan natin bilisan ng ano, bilisan ng pandaw. Ayan mga master, ang huli na natin. Bali ano yan, tatlo no? Tatlong pandaw natin. Kailangan na natin magmadali. Pang walong pandaw na mga master. Ay! Yung huling apat na pandaw natin. Ano lang ang laman, tig-isang piraso. Yan na yung huli natin mga master. Medyo madami-dami na rin naman kahit papaano. Nga lang, madalang ang kain. Pa isa-isang piraso lang. Pero ano pa rin naman eh. Ayos pa din. Di pa rin tayo lugi. Oh, ang dami na natin napandaw oh. <laughs> Ganda-ganda naman ang laman nito. Ayan yung huli natin oh. Kahit pa paano naman, kahit pa isa-isa. At least lahat may laman. Ayan na, ayan na. May nagaputi na. Whew. Yes. Ito na. Oh. Wala na. Patay na. Aga pa ang dawi. Meron pa kaya to? Meron pa! Ayan na. Puti-puti na. Ito na nga, ito na nga. Kita na.
Ah.
Buhay pa nga.
Buhay pa eh. Laban pa. Ayan, burot. Sagisi. Oh, hey! Sagisi mga master!
Sagisi.
Wee! Ay, ay, oo nga.
Sagisi nga.
Akala ko yung lawihan eh. <laughs> Kaya pala mabigat din. Oh, nakadalawa na tayo ng sagisi mga master. Ayun yung isa oh. Ay. Naglock yung ano. Kawil. Ay.
Putol.
Yan na, naiwan yung kawil sa nguso niya. Oh, nakadalawa na tayo sa gise mga master. Eh. Ayos, ayos. Ah, ba meron pa to?
Dilim kasi. Gawa ng ano, ulap. Ayan.
Ay. Wala na. Hirap tanggalin na. Oh. Meron pa, meron pa. Meron pa eh, oh. Mga pina. Dami lang ano. Ay, ba't yan? Ano yan? Ay.
Putol na.
Nangyari. Ito ang inaiwasan natin mga master, kaya tayo nagapaspas ng batak. Kasi ano, kapag maaga ang dawi ng isda, ang tendency, yan, madami mga ngapas. Nangyayari sa isda natin. Ito ang kumain dito ay ano, butete. Kinabkab niya na. Ito na mga master. Ito na mga master yung huli natin. Ayan na lahat. Ay, may ano pa nga pala tayo. Meron pa tayong ano. Meron pa nga pala tayo isang pangawil sa hulihan. Yung patapat natin kanina na iniwan natin. Na, tara, pandawin natin. Sana may laman.
Ano, kita agad.
Ayun eh, oh. Kaya yan. Burot. Ah, ay, burot.
Buko pala yun?
Ay. Hindi lang isa, oh. Yung pa, oh.
Kaya nga.
Oh, mga master. Oh, oh, ha.
Meron pa eh, oh. Buti iniwan natin to.
Sabi sa'yo may huli na yun eh.
Nadagdagan pa. Oh.
Oh, patay na nga.
<laughs> Buti iniwan natin mga master. Nadagdagan pa huli natin. Ah. Oh, natapos din mga master. Ay. Oh. Ito na yung huli natin mga master. Bali, ayan, nasa kalahating estero din naman. Mahigit 10 kilo din yan mga master. At ang maganda nito, meron pa tayong ano, dalawang huli na ano, sagisi. Ngayon lang ulit tayo nakahuli ng ganito. Mga ilang laot din tayong walang nahuhuling ganito mga master. Ayun, ngayon lang ulit oh. Dalawang piraso. Ayos mga master. Tapos yan pa yung mga ano natin, mga burot-burot. Oh, nakakalahating styro din mga master. Bali ano, i-check na lang natin yan mga master sa tabi kung ano, ilang kilo yan lahat. Tapos kung magkano yung kikitain natin. Yan na yung huli natin mga master. Naka isang timba din pala eh.
Yan ang pwesto niya sa Nima.
Nandito na yung ano, postor.
Sa kanto, doon gid ang pwesto niyan. Sa gasolinahan.
Dito sa uli.
Ano na? Ano 4? Joel ah.
Meron pa dyan tito, ulo. You know, may laman pa naman kasama yan.
Yeah, yung seno.
Sana'y makasampu din.
Ang baliktaran, Lina at Lande.
Ayan na si... Sino si Kuya Nante? Sino Kuya Nante na nga pala yan. Ilang kilo?
Te, 11 te. 11.
Jis uno.
Pula.
Jis uno.
Ang orange niya ay dos dos te.
Dos dos.
11 na. 11 at dos dos.
Jis uno at dos dos. Naka 12-3 din mga master ang huli natin.
Oh, may laman ko.